Ayan. Spin ko dyan. Tingnan mo kung humahatak yung drain motor.
Start na yan?
Ah.
Wala.
Ang hatak.
Hmm.
Kasi tinignan ng pamangkin ko nung ano, bago ano, pag bakit ayaw mag-drain.
Mm.
Tinignan sa YouTube, pinapacheck yung yung ano, si drain, ano, drain valve o drain motor.
Drain motor. Oo.
Ginano, inano niya, hinatak niya, lumabas.
Hinatak. Lumabas. Ah, sa drain motor.
Ibig sabihin hindi sira yung ano, yung spring.
Oo.
Kasi yun ang inaano na eh, baka daw sira yung spring eh.
Wait, ay, hindi pala to spin dyan. Wait lang. Ah. Wala.
Hmm.
Ilagay ko nga sa wash. Tingnan ko kung magkarga to ng tubig.
Lagay.
Buksan mo ang tubig dyan.
Bukas na ito. Ah, bukas na yun pa.
So, wala rin. Wala din siya.
Ayun guys, no? So yun nga, hindi siya nagkakarga ng tubig, hindi rin siya nag-drain, uh, no? So ang problema nito guys, hanapin natin kung bakit hindi siya nagkarga ng tubig at saka hindi siya nagde-drain, no? So dito ngayon guys, i-reveal namin sa inyo kung ano ang sikreto, paano ito i-repair yung mga ganitong problema, no? So ilalabas na natin to yung uh, sikreto natin kung paano natin i-repair yung mga ganitong problema, yung ayaw mag-drain, ayaw magkarga ng tubig, no? Ito ay sakit ng Sharp Automatic Washing Machine guys, no? Yung mga ganitong modelo, no? Sakit nila ito, no? So ang gagawin natin guys, buksan muna natin to yung uh, bandang likod, no? Tingnan natin guys yung pinaka inlet valve motor nito dahil nga ang issue, ayaw magkarga ng tubig, ayaw din mag-drain, no? So buksan natin to guys, yung pinaka <clears throat> likod, no? Para makita natin kung anong uh, kondisyon ng ating inlet valve motor, bakit hindi rin siya nagkakarga ng tubig at saka hindi rin siya nagde-drain, no? So hindi naman siya barado. Ayan. Dahil ito guys, yung washing machine na ito, kalilinis lang ito one, one month ago, no? Kaya hindi ito magbabara ng ganun-ganun lang. So ayan, binubuksan natin to. No, tingnan natin yung likuran para makita natin kung anong condition nito. No, ayan. So ayan, binaklas natin. So nakita kagad natin guys itong inlet valve, no? Ayan, no, kulay brown na. Ibig sabihin guys, pumutok ito. Ayan, no. Putok yung inlet valve, no? So ibig sabihin, nasunog ito, no? So once na nasunog yan guys, pumutok yan, matik yan, tinatamaan yung board, no? Ayan. So putok siya guys. Ayan, wala siya, no? Ayan, no? Lumabas na yung pinakaputi niya. So ibig sabihin talagang pumutok ito, no? So yan yung parts na yan, papalitan natin. Pero hindi lang yan yung sira guys, no? Kasi nga uh, kapag pinalitan nyo yan, automatic yan, hindi pa rin yan magkarga ng tubig, hindi pa rin yan magdi-drain, no? So tinamaan yung board niyan guys. So ang gagawin natin, pupunta rin tayo doon sa board para i-repair natin yung control panel, no? Kasi nga kapag tinatamaan ito guys, usually nagkakaroon yan doon ng backfire doon sa kanyang control panel, no? So halos lahat naman ng brand guys, no? Minsan mapansin nyo yung nasisira yung inlet valve. Ngayon pag tinest nyo na, nagko-continuous naman yung karga, no? Ibig sabihin nagso-shortage yung board, no? So dito sa Sharp guys, hindi instead na mag-shortage siya, mayroon siyang parts na nag-o-open, no?
Ano lang to?
Kaya hindi, wala nawawala na yung supply ng motor, ng drain motor, nawawala ng supply, at saka yung pinaka inlet valve motor. So nawawala ng supply yan. So ang gagawin natin guys, i-repair natin to yung board. Buksan natin yung top cover, kukunin natin yung pinaka control panel, no? Para lang ma-repair natin. So ito guys, no? Tatanggalin lang natin to yung mga nakatali dito sa mga wiring para pag angat natin guys ng pintuan or yung pinaka top cover, hindi siya mahatak, no?
Angat ko lang konti.
So ayan. So magre-repair tayo guys, no? So ito guys yung board niyan, no? So i-repair natin ito. Ayan. So kinakalas natin. Ayan. Ayan. Sa mga gusto pala magpa-service sa amin, no, message lang kayo sa aming Facebook page sa NORCHER Repair Shop. At sa mga gusto naman mag-order ng parts, uh, message kayo sa aming Facebook na NORCHER Vlog, no? Ayan. So sa mga nag-order pala ng parts, no, wala tayong C O D guys, no? Cash, uh, GCash payment tayo, no? GCash muna bago papadala yung parts, no? Legit naman tayo guys, no? Ayan. So ang gawin namin guys, operahan namin to yung board, no, para ma-repair natin to, no? So ang naging problema niyan guys, yun uli, no? May binlag na tayo nito, yung pinaka resistor niya guys, nag-o-open. So mag-oopera muna tayo nito guys, no? Para ma-repair natin to. So i-reveal na namin sa inyo guys yung sekreto kung paano talaga gawin or i-repair itong ganitong problema. Ayan. So ito yan guys, yan. Ito yung may problema yan guys, oh. Yung puti na to na resistor, nag-o-open yan. Kasi para siyang, siya yung, dyan dumadaan kasi yung isang line ng uh, Yung common ng uh, drain motor at saka yung common ng inlet valve, dyan dumadaan, isang line lang. Kaya once na nag-open yan, mawala ng supply doon sa dalawa. So nangyayari yan kapag pumutok yung pinaka inlet valve, no? Pag pumutok yan, dyan nagkakaroon siya ng open, nag-open yan. So gagawin natin guys, ito, operahan natin, no? Para ma-repair natin siya. Ayan. So sa mga nag-i-inquire pala sa atin, no? So hindi natin kayo basta-basta minsan masagot, no? Lalo na kung araw kayo nagtatanong. Kasi busy kami guys, nasa service kami, no? Nasa kasama tayo lagi sa servicing, no? Kasi meron tayong dalawang team sa service. Kaya meron tayong, kami kasi nasa, nasa ano kami, troubleshooters, no? Sa mga malalim na problema, no? Kami ang pupunta din yung mga maintenance, mga deep cleaning, mga yun, cleaning ng aircon, yung mga yung mga tao na natin, yung mga pupunta, no? Pero pagdating sa mga troubleshooting, no, pupunta kami, no? Pupunta ako diyan para i-troubleshoot, no? Although yung mga technician natin, medyo ano na rin yan sila, no? Nakuha na nila yung uh, expertise natin, no, pagdating sa mga repair, no? Kaya alam na rin nila yan, no, yung paano mag-troubleshoot uh, or paano mag-repair ng mga washing machine, no? So ayan. So ayun, no? So kailangan lang kasi natin lumabas ng ano, maraming team para lahat ng schedule mapuntahan. Kasi sa dami ng schedule guys, uh, medyo mahirapan kami puntahan lahat. Kaya ang ginagawa namin, tulong-tulong, no? Full force kapag nagsiservice kami, no? Tulong-tulong. Ayan. So ito, no, inooperahan lang natin to guys, yung portion na to para ma-repair natin yan, yung resistor na yan. Ayan. So tapusin nyo yung video na ito, no, kung ikaw ay technician, para matutunan mo ito kung paano gawin yung mga ganitong problema ng uh, Sharp automatic washing machine. Kasi common ito guys sa mga Sharp automatic washing machine, no? So ayan. So kasama natin si John Vlog, no? So visit nyo rin yung kanyang uh, YouTube channel, no? Halos may mga videos din siya doon na katulad sa mga video natin, no? Siya yung kasama natin sa service, no? Si John Vlog sa YouTube. Ayan. So ito guys, yan, no? Yung dalawang paa na yan ng resistor na puti na yan guys. Dapat yan may resistance yan kapag sinukat nyo yan. Yung dalawang paa na yan. Ang resistance niyan, halos continuity na rin, no? Yung pinaka resistance niya. So yun guys ang ating uh, repairin ngayon.
No? Yan. So, testerin natin to para malaman natin talaga kung nag-open nga, no, para sure ball. Pero one hundred percent guys, yan yan yung problema, no? Based sa experience namin, yan lagi ang nagkakaroon niya ng problem, no? Dati kasi guys, nung hindi pa namin natuklasan ito, pagka ganyan ang problema, ayaw magkarga ng tubig, ayaw mag-drain, so automatic palit board na, no? Pero ngayon may solusyon na guys, no? Ayan. Ito yung parts na yan, nag-o-open siya, no? So, titesting natin, testerin natin kung para malaman natin kung talagang open na ba ito. Yan, kukuha lang tayo ng tester guys, no? Ayan. So, subscribe nyo rin si John Vlog, no? Marami din siyang ina-upload doon ng mga videos, no? Yung mga wala dito sa channel ko, nandun din na-upload sa kanila, no? Sa kanya, no? Ayan. Testerin muna natin to guys. Tingnan natin kung mayroon pang resistance value na nakukuha sa ganitong uh, resistor, no? Ayan. So, kapag napanood yung video na ito, sigurado ako pag na-experience nyo guys yung itong problema, marirepair nyo na ito. Ayan. So, tingnan natin to. Wala, no? Yung dalawang paa na yan, no? Yan yun, dalawang paa na yan. So, wala nga guys, no? So, nung tester namin guys, wala nga, no? Wala kami nakuha ang resistance. So, ibig sabihin, confirm na nag-open siya, no? Ayan. So, open talaga yung resistors na yan. Kaya yun ang naging problema, no? So, ang gagawin natin dyan guys, so ito guys, pinalitan natin, no? Palitan na natin ito siya ng bago. Yan. Tapos ito guys, ang ginawa namin doon sa parts ng resistor guys, ang ginawa namin, kinonek na lang namin yung dalawang paa, no? Pinag-short na lang yung dalawang paa, hininang na lang guys, no? So wala na tayong pinalitan doon. Yung dalawang paa noon, hininang na lang natin, pinag-short. Kumbaga, yung dalawang paa, pinag-connect na lang natin, no? Para wala na, no? Hindi na, wala nang puputol. Kumbaga, dinirect na natin, no? Kinonek na, no? Kasi ganun din naman. So yan, mapapansin nyo guys, nag-drain na, oh. Yan.
Kunat yung ano eh.
So hindi lang natin napakita guys yung paghinang, pero ano na yun guys, dinirect lang natin, no? Kinonek na. Yung dalawang paa na yon, pinag-connect na lang natin, no? So ayun, working na siya guys, no? So yun, no? Okay na siya, testing natin. So yun, ganun lang naman guys, no? Uh, i-connect nyo na lang, no? Para hindi na kayo mahirapan maghanap ng parts na yan. I-connect nyo na lang, wala namang maging problema yan, no? Para, pero make sure guys, kapag kinonek nyo yan, double check nyo yung inlet valve, baka kasi Mamaya yung inlet valve shortage na, tapos kinonek nyo yun, putok yung board nyo.
Tingnan guys, walang karga ng tubig. Ayaw niya magkarga.
No, so dapat double check nyo guys yung inlet valve. Baka kasi may tama yung inlet valve. Kasi minsan mayroong nasusunog na inlet valve na hindi mo makikita, no? Dapat i-tester nyo. Mayroon namang resistance value yan na four point six kilo ohms, no? Pag yan ay mababa or mataas na, palitan nyo na yan para hindi madamay yung board nyo. So ayan, nagkarga na siya ng tubig guys. So yun, okay na ito guys, no? So yun lang naging problema ng washing machine na ito. Okay guys, thank you. Bye-bye.